Hello, Kong Kalingap Rab, congrats Rajel, good vibes. Ay, shoutout po sa mga supporters po ng Love Team. Yan, shoutout po sa inyo. Supporters ng Love Team na sinusuportahan lahat. Yun, dagdagan natin para mas magandang pakinggan. Kasi pag supporters lang ng isang love team, pangit yun. Doon nagsisimula yung hidwaan, no? Yung pader. Kaya supporters ng love team na sinusuportahan lahat. <laughs> Yan. Kaya shoutout po sa inyo. Yan, meron dito Dan Joy, Brown Heart. Sige, magpuso nga po. Puso po kayo ng paborito nyong love team. Pwedeng dalawa, tatlo. Yung mga pinapanood nyo para naman ano tayo, makita natin lahat. Makita natin. Si RC Supremo, hindi na daw kalingap. Okay po. Ayan, may mga puso tayo. Yan, mga supporters po yan. Salamat po, salamat sa mga nandito ngayon. Ayoko mapuso lahat sila gusto. Yan. Pag lahat gusto, pag lahat nyo sinusuportahan, orange heart tayo, orange heart. Pag lahat nyo po sinusuportahan, orange heart po tayo para lahat tayo ay nagkakaisa. Thank you so much po. Orange heart tayo, guys. Yan yung simbolo ng Kalingap. Yan yung color ng Kalingap. <laughs> Wow! Salamat sa mga nag-orange heart, guys. Sabi nga ni Rabay, Oten. <laughs> Ang orange na Rabay is Oten. <laughs> So, yun, dun yun babasehan dun sa ginagawang survey ni Ninong July. So, kapag naging rank 1 dun si Dan, consistent, si Dan yun. Or kung si Edo, si Edo, si Jomar, si Jomar, si Dr. Love, si Dr. Love. Yun po yun. No? Kaya ito si Doc Love, kayang-kaya niya yun. Kaso dagdagan lang ni Dr. Love yung kanyang charity. Pwede niyang makuha yun. Masungkit niya ang Kalingap Award na yun. O nga no, si Kuya Jens di masyado nagla-live. Ano kayang problema ni Kuya Jens? Mukhang busy si Kuya Jens. Yung tandem nila ni Kuya Nel ay di ko na napapanood. Ayan po. O, yan dito si Insan Roel, oh. Shoutout Insan. Ayan po. Kailan na yung ano natin? <laughs> Tapos na yung bagong taon, di pa tayo nag-usap kasi kami yan mga kalingap na magkikita-kita kami nila Dan. No? Hindi namin sure kung kailan. Sana maano na po. Matuloy na. <laughs> Kasi ang tagal na po ng plano namin nila Roel sa kanila ni Dan.
Yan. Kasi okay naman na po kami ni Roel. Nag-message na po yan sa akin. Kaya wag niyo na pong gawa ng issue, ano, kahit may community si Insan Roel is ano na, di na kami okay. So okay po kami niyan. Kami po ay nakapag-usap na rin about sa mga bagay-bagay. And sabi ko nga, anytime kung babalik siya sa Kalingap, welcome na welcome naman po siya kasi unang-una ay pinsan po namin yan. And pangalawa, hindi naman po siya yung umalis. No? Siya po yung challenge ni Kuya Val. So challenge to sa kanya ngayong taon. Ito yung challenge sa kanya ngayong taon. Bigyan niyo ng time ang bonding. Oo nga po. At yun, pag-usapan na lang po namin kung kailan. Ayan. And congrats din kay Insan Roel kasi nakasama siya dun siya, ano, dun sa special, ano nga yun? Special awards yun dun sa gawa ni Pinoy, ano, Pinoy History. Yun yung mga wala sa 100, top 100 pero parang ano siya, special mention, no? Nakasama dun si Insan Roel, di ba? So, grabe, congrats sa kanya. So sa Kalingap, parang kami lang ata yung napansin ng Pinoy History. <laughs> Si Papa nawala dun eh. Parang <laughs> hindi ko alam ha, parang pinersonal ata yung ano, yung comment ni Papa. Kaya di na siya sinama nung sa sunod na survey. Tapos, <laughs> may nagko-congrats sa top 3 cutest. Ayan. Tama na po yung puso, tapos na yan. Sayang nga no, si Insan Roel, sana naka-attend siya nung ano, nahiya daw kasi siya, hindi ko alam kung ba't nahiya. <laughs> Nung sa Kalingap Ball, may award siya doon, siya yung most viewed. Sir Rab, sana more vlogs pa sa ito. Opo, opo, abangan nyo po yan. So ito nga mga Kalingap, may mga hamon tayo sa kanila, sa mga kasamahan natin. 'Di ba? Si Kuya Val, yan, challenge na si Roel, challenge na niya. So mabigat na challenge itong kay Roel. Mahirap ito, ano? Pero ako, may challenge din ako sa mga kasamahan ko. Kindred, kumusta ka na dyan? <laughs> 'Di ba? Pero may challenge ako sa sarili ko. Ano, unahin ko na yung challenge ko sa sarili ko. Okay? So, ang challenge ko sa sarili ko is makapagpabahay ako sa ibang lugar. Yun po yung challenge ko sa sarili ko. Ngayong taon, 2025, makapagpabahay po ako sa ibang lugar. It's either sa CamSur, sa kahit saan kami dalhin, CamSur, Davao, o saan man. Yun yung challenge ko ngayong taon sa sarili ko. Ano po?
And sana makayanan na. Kaya naman yun. Kailangan lang talaga ng time. Part 2 aspat. Anong part 2 aspat? Okay? Oy, salamat sa nagpakulay. Thank you so much po. Thank you. Yan, yun yung challenge ko sa sarili ko, no? Makapagpabahay sa ibang lugar. Okay. So, ito naman, sunod na challenge ko is para kay Insan Edu. Sa mga nagsusuporta kay Eds, ito po yung challenge ko kay Edu. Ang challenge ko kay Eds ngayong taong 2025 is makapagpabahay siya. Ayan. So, ano naman, no? Challenge lang naman to, no? Nasa sayo kung magagawa mo, pwedeng kung di mo pa kaya ngayong taon, next year. Next year. Pero ito yung challenge ko ngayong taon kay Insan Eds, makapagpabahay. Kahit yung simple lang, yung kaya lang ng budget. May pabahay na kay Romel. Ay, meron na ba? Meron na po siya pabahay ngayon. Ay, tapos na pala. <laughs> Di ko kasi alam eh. Di ko kasi alam kasi hindi kasi na, di yata na ribbon cutting. Na ribbon cutting na po ba yun? Ah. Ayos.